He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Huminga siya ng malalim, pinahid ang luha sa kanyang pisngi habang nakatitig sa pintuang dahan-dahang bumukas. Sa kabila ng lahat ng takot at bigat, ramdam niyang iyon na lamang ang daan upang matapos ang lahat ng tanong at tinig na bumabagabag sa kanya. Dahan-dahan siyang naglakad, hawak pa rin ang relo ng gayon ay kumikislap ng banayad, hindi na nakakatakot kundi parang gumagabay. Sa bawat hakbang, unti-unting humuhupa ang bulong ng mga kaluluwa hanggang sa tuluyang maglaho at mapalitan ng katahimikan. Ang simbahan ay muling napuno ng liwanag, at ang hangin ay gumaan na parang isang bagong umaga. Pagdating niya sa pintuan, saglit siyang lumingon pabalik. Wala na ang lalaki sa barong, wala na ang mga aninong nagpapahirap sa kanya. Tanging ang altar at mga kandilang nagliliyab ng payapa ang naiwan. Ngumiti siya ng marahan, hawak ang relo sa kanyang dibdib at bumulong sa sarili. Hindi na ako matatakot. Ako ang pipili kung paano magtatapos. At sa pagtawid niya sa pintuan, pumikit siya. At sinalubong ng malamig ngunit payapang hangin na umagang naghihintay sa kanya. Sa gitna ng ulan, may batang tumatakbo sa makitid na daan ng baryo, hawak ang isang luma at nabasang sobre na may pangalan niya. Hingal ang kanyang dibdib, nanginginig ang mga kamay, at tila ba may bigat na hindi niya maintindihan kung bakit sa kanya ito napunta. Sa loob ng sobre ay isang litrato ng isang lalaking hindi niya kilala, nakatayo sa harap ng lumang simbahan ng San Roque. Bakit tila pamilyar ang mukha? Bakit parang may koneksyon sa kanya ang taong ito? Ngunit bago niya masagot ang tanong, biglang huminto ang ulan at sa katahimikan, may dumaan na tricycle na dahan-dahang lumapit sa kanya. Binuksan ng driver ang bintana at sa malamlam na tinig ay bumulong. Matagal ka na nilang hinahanap. Nagulat siya, nabitawan ang sobre at kumalat ang basang papel sa lupa. Mabilis niyang pinulot, ngunit nang ibalik ang tingin sa driver, wala na ang tricycle. Parang wala talagang dumaan. Habang naglalakad pabalik, napansin niyang lahat ng tao sa baryo ay nakatingin sa kanya. Tahimik, walang imik, ngunit puno ng tanong ang kanilang mga mata. Hanggang sa isang matandang babae ang lumapit, hinawakan ang kanyang balikat, at mahina ngunit malinaw na sinabi, "Anak, oras na para malaman mo ang totoo." Nanginginig siyang napaatras, hawak-hawak ang basang sobre ng gayon ay mas malinaw nang nakikita ang tinta. Isang pangalan, isang lugar, at isang petsa na hindi pa dumarating. Bakit nakasulat ang pangalan niya sa ilalim ng salitang huling araw? Napakagat siya ng labi, hindi makagalaw habang pinagmamasdan ang tinta na unti-unting kumakalat sa papel. Huling araw, bakit may petsang hindi pa dumarating? At bakit pangalan niya ang nakaukit doon? Biglang tumunog ang kampana ng simbahan, malakas, paulit-ulit, kahit wala namang misa sa ganoong oras. Parang tinatawag siya ng bawat hampas ng bakal, umaalingawngaw sa buong baryo. Lahat ng tao ay napatingin sa kampanaryo, ngunit wala ni isang nagtanong o nagbulong, parang alam na nila kung para kanino ang tunog na iyon. Unti-unti siyang naglakad papunta sa simbahan, nanginginig ang tuhod, hawak pa rin ang sobre.
Sa bawat hakbang, pakiramdam niya ay mas lumalalim ang bigat sa kanyang dibdib. Pumasok siya sa loob, madilim, walang tao, tanging liwanag ng kandila ang naglalagablab sa altar. At doon, sa gitna ng bangkong kahoy, may nakapatong na kahon na yari sa nara, may ukit na mga simbolo na hindi niya maintindihan. Lumapit siya, dahan-dahan, at nang buksan niya ang takip, isang malamig na hangin ang dumaan, at tumigil ang lahat ng kandila. Sa loob ng kahon, naroon ang parehong litrato ng lalaking nakita niya sa sobre. Ngunit ngayon, hawak ng lalaki ang isang relo na nakaturo sa oras. At ang oras na iyon ay eksaktong kapareho ng oras ngayon sa kanyang relo. Naramdaman niyang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat mula sa likod. Mabilis siyang napalingon, ngunit wala siyang nakita. Walang tao, walang anino, ngunit nanatili ang lamig sa kanyang balat. Humigpit ang hawak niya sa sobre at naramdaman niyang parang may puwersang humihila sa kanya papalapit muli sa kahon. Bumalik ang liwanag ng mga kandila ng bigla, tila sabay-sabay na sindi. At sa altar, nakatayo ang isang lalaking hindi niya kilala, nakasuot ng barong Tagalog, nakatingin ng direkta sa kanya. Ngunit mas ikinilabot niya ang ngiti ng lalaki, parang kilala na siya nito. "Matagal na kitang hinihintay," wika ng lalaki, mabagal, mabigat ang boses. "Dahil ang pangalan mo ang nakatali sa huling araw." Naglakad itong papalapit, at sa bawat yabag ay naririnig niya ang tunog ng orasan, parang malalakas na tibok ng puso. Itinaas ng lalaki ang kanyang kamay, at sa palad nito ay ang parehong relo na nasa litrato. Ngunit ngayon, ang orasan ay bumibilang paatras, segundo kada segundo, mabilis na naubos. Napaatras siya, ramdam ang bigat ng katahimikan sa loob ng simbahan. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang tumakbo, pero nanigas ang kanyang mga paa. At nang halos magdikit ang kanilang mga mukha, muling bumulong ang lalaki. "Kapag tumigil ang oras na ito, magbabago ang lahat." Napalunok siya, halos hindi makahinga habang nakatitig sa relo na patuloy na bumibilang paatras. Ang bawat segundo ay parang martilyong kumakabog sa kanyang ulo. Sa gilid ng kanyang paningin, gumalaw ang mga bangko ng simbahan na para bang may mga taong umupo, kahit wala namang laman. Naramdaman niyang unti-unting napupuno ng bulungan ang paligid, mahihinang tinig na hindi niya maunawaan, tila galing sa mga kaluluwang matagal nang nawala. Naglakad siya palapit sa altar, hindi dahil gusto niya, kundi dahil may puwersang nagtutulak sa kanya. "Bakit ako?" halos hindi niya maibulong, nanginginig ang boses. Ngumiti lamang ang lalaki, mas lalong lumalim ang mga mata nito, parang walang hanggan ang dilim sa loob. "Dahil ikaw ang susi," sagot nito, sabay abot ng relo sa kanyang kamay. Pagdikit ng malamig na bakal sa kanyang balat, biglang bumilis ang ikot ng mga kamay ng orasan, halos hindi na makita ang segundo. At sa mismong sandaling iyon, bumukas ang malalaking pinto ng simbahan ng kusa at pumasok ang isang malakas na hangin na parang bagyong kayang lipulin ang lahat. Kasabay nito, lahat ng kandila ay namatay at tanging mukha ng lalaki ang naiwan sa liwanag.
Nakatingin sa kanya, nakangiti, habang unti-unting humihinto ang orasan sa kanyang palad. Napatitig siya sa relo habang dahan-dahang humihinto ang mga kamay nito. Tik-tik-tik at saka biglang tumigil. Kasabay ng katahimikan, narinig niya ang sabay-sabay na paghinga ng mga hindi nakikitang nilalang sa loob ng simbahan, tila ba lahat ay naghihintay sa susunod na mangyayari. Ang lalaki sa barong ay lumapit pa, halos maramdaman na niya ang malamig nitong hininga. Ngayon, magsisimula ang tunay na kwento mo, bulong nito, sabay turo sa pintuan ng simbahan ng gayo'y nakabukas ng tuluyan. Sa labas, hindi na baryo ang tanawin, kundi isang kalsadang puno ng mga taong nakatigil, parang mga estatwa, nakapako ang tingin lahat sa kanya. Mga kapitbahay niya, mga kakilala, pati mga taong matagal nang patay sa alaala ng baryo, naroon lahat, walang gumagalaw. Naramdaman niyang muling bumigat ang kanyang dibdib, parang may pumipisil sa kanyang puso. Bago siya makagalaw, muling nagsalita ang lalaki. Isang hakbang lang at hindi ka na makakabalik. Nanginginig ang kamay niya, hawak-hawak ang relo ng gayo'y wala ng oras. At sa sandaling iyon, isang boses mula sa hanay ng mga taong nakatigil ang biglang sumigaw. Huwag kang papasok. Napalingon siya, pilit hinahanap kung sino ang nagsalita, ngunit lahat ng mukha ay nananatiling walang buhay, walang galaw. Nanlamig ang kanyang buong katawan. Ang boses ay malinaw, malakas, at dumiretso sa kanyang pandinig, pero ang mga labi ng mga taong nasa labas ay hindi gumalaw ni kaunti. Parang boses na galing sa hangin, ngunit nakabaon sa kanyang utak. Lumabas ka at matatapos ang lahat, muling bulong ng lalaki sa barong, mas mapang-akit ngayon ang tinig. Ngunit sa kabilang tainga niya, ang boses na hindi niya makita ang pinagmulan ay muling sumagot. Kung tatawid ka, sisirain mo ang sarili mo. Pinikit niya ang mga mata, pilit na iniisip kung alin ang paniniwalaan. Ngunit sa bawat segundo, lalo niyang nararamdaman na hinihila siya ng pintuan, parang may alon na umaakit sa kanyang katawan. Isang hakbang na lang at madarama na niya ang malamig na hangin mula sa kalsadang puno ng nakapirming mga tao. Hinawakan niya ang relo, mariin, at laking gulat niya nang biglang umilaw ang mukha nito kahit patay na ang oras. Mula sa liwanag, unti-unting lumitaw ang hugis ng isang kamay, tila ba may pilit na gustong agawin ang relo mula sa kanya. Napaatras siya, nanlaki ang mga mata, at sa sandaling iyon, sabay na nagsalita ang dalawang tinig. Bitawan mo yan. At huwag mong pakawalan. Halos mabasag ang kanyang dibdib sa lakas ng tibok ng puso. Ang dalawang tinig ay nagunahan, umaalingawngaw sa kanyang ulo, hinahati ang kanyang isip. Nakatitig siya sa relo ng gayo'y kumikislap, para bang may sariling buhay, may sariling kaluluwa. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang kamay, nanginginig, hindi alam kung bibitawan o kakapitan ng mahigpit. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang lalaking nakabarong, nakangiti pa rin, ngunit ngayon ay may bakas ng takot sa mga mata. Sa kabilang banda, mula sa hanay ng mga taong nakapirmi sa labas, unti-unting gumalaw ang isa, isang babae, payat, maputla, nakasuot ng lumang bestida. At sa lahat ng mga mukhang walang buhay, siya lamang ang may luha sa mga mata. Anak, mahina ngunit malinaw na bulong ng babae. Sa iyo ito pero hindi para sa kanya.
Nanlumo siya, nanginig ang tuhod at halos mabitawan ang relo. Biglang nagdilim ang paligid, unti-unting naglaho ang mga nakapirming tao, pati na ang babae, hanggang sa naiwan na lamang siya at ang lalaking nakabarong sa loob ng simbahan. Isang malakas na kulog ang yumanig at sabay nito'y bumukas ang sahig sa paanan ng altar, nagpakita ng madilim na kailaliman. Mula roon ay umalingawngaw ang daan-daang tinig, umiyak, humihingi ng saklolo. Ang lalaki sa barong ay lumapit, mas mariin ang titig sa kanya. Ngayon, pumili ka. Ang relo o ang sarili mong kalayaan. Muling tumibok ang relo sa kanyang palad. Isa, dalawa, tatlo. At alam niyang isang desisyon lang ang magtatakda kung ano ang mangyayari sa lahat. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang hawak pa rin ang relo. Sa bawat tibok nito, pakiramdam niya ay unti-unting naubos ang oras, hindi lamang para sa kanya kundi para sa lahat ng nasa paligid. Nakatitig ang lalaki sa barong, hindi na nakangiti ngayon, bagkus, tila ba nagmamadali, desperado. Isuko mo, mariing utos nito, inaabot ang kamay. Ngunit mula sa kailaliman ng sahig, patuloy ang mga tinig, umiyak, humihikbi, parang boses ng mga taong matagal na niyang kilala. Mga kaibigan, mga kapitbahay at isang tinig na pinakamalapit sa kanyang puso. Huwag mong hayaan, anak, ikaw lang ang natitira. Napakapit siya ng mas mahigpit sa relo, tumutulo ang luha sa kanyang pisngi. Ang bigat ng lahat ay nakasalalay sa kanyang pagpili, at alam niyang wala nang babalikan kapag nagkamali. Humakbang palapit ang lalaki, at sa bawat lapit nito'y lalo pang lumalalim ang dilim sa paligid. Kapag pinili mo, yan, ikaw ang mawawala, bulong nito, halos isang pananakot, halos isang pagsusumamo. Pinikit niya ang kanyang mga mata, at sa isang iglap, bumalik sa kanyang alaala ang mukha ng matandang babaeng lumapit kanina, ang luha ng babaeng nasa labas, at ang sobre na puno ng mga tanong. Lahat ng iyon, isa lang ang tinuturo, ang relo ang susi, ngunit siya ang magpapasya kung paano ito matatapos. Binuka niya ang kanyang mga mata, mas maliwanag kaysa dati ang titig, at dahan-dahan niyang iniangat ang relo sa pagitan nila. Ang mga kandila sa simbahan ay muling nagliyab, mas maliwanag, mas mainit, at ang buong paligid ay tila humihinga kasabay niya. Kung ito ang magbabago ng lahat, mahina niyang wika. Ako mismo ang pipili kung paano. Muling gumalaw ang relo sa kanyang palad, hindi na paatras kundi paikot, parang umikot ang oras ng walang katapusan. Napatitig ang lalaki sa barong, at ngayon ay halata ng galit sa mukha nito. Hindi mo alam ang pinaglalaruan mo, sigaw niya, sabay abot upang agawin ang relo. Ngunit bago pa nito maabot, umilaw ng matindi ang relo, pumutok ang liwanag na dumurog sa dilim na simbahan. Napasigaw ang mga tinig mula sa kailaliman, sabay-sabay, parang libo-libong kaluluwa ang kumakawala. Nabingi siya sa lakas ng alingawngaw, ngunit sa gitna ng lahat, narinig niya ang isang bulong mula sa loob ng relo. Piliin mo ang wakas.
Humakbang siya palayo sa altar, hawak ang relo ng gayo'y parang nagiging bahagi na ng kanyang katawan. Ramdam niya ang init nito, parang dugong dumadaloy sa kanyang mga ugat. Sa bawat tibok, mas malinaw ang mga alaala, mga mukhang nakalimutan, mga pangyayaring binura ng oras. At ngayon, isa-isa silang bumabalik. Napaatras ang lalaki, unti-unting naglalaho ang anyo, para bang natutunaw sa harap ng liwanag. Ngunit bago tuluyang maglaho, sumigaw siya. "Kapag pinili mo yan, sisimulan mo ang isang sumpa na walang katapusan." Tumigil ang lahat. Tahimik. Kahit ang hangin ay parang huminto. Tinitigan niya ang relo, kumikislap, naghihintay sa kanyang pasya. At sa gitna ng katahimikan, isang pintuan sa dulo ng simbahan ang dahan-dahang bumukas, nag-anyaya, nagbabanta magdala ng panibagong landas.